Heto naman ang takbo ng balita mula sa Radyo singko News Team. Anim na kababayan natin sa Amerika ang hawak ngayon ng mga otoridad matapos mahulihan ng shabu sa isang drug raid. Para sa update, nasa linya si Radyo singko reporter Tony Tamundong. Tony.
Cheryl, uh, kinumpirma mismo ni Department of Foreign Affairs spokesman Raul Hernandez na anim na kababayan natin sa Hudson County, New Jersey, U S A ang naaresto matapos mahulihan ng illegal na droga. Kinilala, kinilala itong anim na sina Erwin Molina, Alfred Kila, Lalaine Marasigan, Ruby Clavel, Eulalia Harnett at uh, Terry Benedict. Ani Hernandez, nangangalap na ng impormasyon ng ating mga opisyal sa Amerika kaugnay sa kaso at uh, kung anong ayuda ang maaaring ibigay sa kanila. Nasa kote mga Pilipino sa isang raid ng U S Narcotics Agents kahapon kung saan nakumpiska ang fifteen thousand dollars o higit kumulang six hundred forty-five thousand pesos na halaga ng shabu. Sakaling mapatunayang guilty, hanggang sampung taong kulong at multang one hundred fifty thousand dollars ang ipapataw na parusa sa kanila. Cheryl.
Maraming salamat, Tony Tamundong ng Radyo singko ninety-two point three News F M.